Kaya kasalukuyan no, may wildfire oh.
Bataan, isang lugar kung saan puno ng kasaysayan at buhay na buhay ang kalikasan. Ang layunin ko ay i-ride at explore lahat ng angking ganda ng probinsya. Ito ang Bataan ala Eros.
Sobrang lakas ng apoy. Doon tayo pupunta sa may bundok. Medyo may katarikan. Oh, habol yung aso. Good morning, good morning, good morning, good morning. 18 kilometers mula dito. Pupunta tayo ng Samat. Andito pala tayo ngayon sa may kahabaan ng Roman Super Highway. At hindi ko ito ang Bataan Exploration na ay dumaan ng Mount Samat. At ang mga sumunod na trip, eh, abangan nyo kung saan man kami abutin ngayon ng pamangkin mo.
Yep, you heard it right. Sa pagpapatuloy ng ating pag-explore dito sa probinsya ng Bataan, makakasama ko ang aking pamangkin na si Neo na nahihilig sa mundo ng pagkuha ng mga litrato. At syempre, full support ang tito niya dyan. Kaya tara, samahan niyo kami sa pagpapatuloy ng ating exploration dito sa Bataan. Back to regular programming.
Yun yung Mount Samat, yung may cruise, doon tayo pupunta sa may bundok. Yan sa may Bataan.
At habang tinatahak nga namin ang daan papuntang Mount Samat, napansin ko na magmula Roman Super Highway ay maayos at maluwag ang kalsada. Pero habang papalapit na kami sa bundok, nung nagsisimula na kami umakyat, doon nagiging mas makipot ang daan.
Ay.
May mga kurbada at matatarik na bahagi kaya kailangang mag-ingat. Lalo na kung tag-ulan dahil pwedeng maging madulas. Mabuti na nga lang at summer ngayon kaya tuyo ang kalsada.
Ang hangin. Lamig nga, malamig ang hangin dito. Sarap. Kahit nga araw, malamig yung hangin. Sarap siguro dito mag jogging.
Kasi may mga buha-buhangin nga lang, ay kailangan talaga mag-ingat. GK3. Kapit na tayo. Mount Samat, elevation 365 meters. Papalunok na ako ah. Taas oh. Ah! Ay, ang ganda mo.
So, dito na tayo, nakarating na tayo sa Mount Samat.
Ito, ganda ng bundok oh. Ayun. Oh, sarado. Dito sa Mount Samat, ang entrance kapag estudyante 20, kapag adult is 50. Medyo mataas yung pamangkin ko, si Neo. Kukuha ng shot landscape.
Narating na nga natin ang Mount Samat National Shrine, isa sa mga pinakatanyag na tanawin dito sa Bataan. Kilala ito dahil sa dambana ng Kagitingan, isang makasaysayang lugar na itinayo bilang parangal sa mga martir ng Bataan at Corregidor noong World War II. Mula dito, makikita ang mga kamangha-manghang tanawin ng buong probinsya. Sa pagbisita namin dito, kasalukuyang inaayos ang museum at ang dambana ng Kagitingan. Kaya nakakordon at bawal lumapit. Hanggang tingin na lang muna. Pero okay lang dahil pwede pa rin naman maglakad-lakad o mag-relax habang ini-enjoy ang view. Kung pupunta kayo dito, mas maigi na magdala ng kamera at tubig. Isang magandang pagkakataon para kumuha ng mga larawan at manatiling hydrated habang nag-hike.
Tapos sa ilalim ng puno magpahinga. Tapos ganito yung view mo. Masarap dito magpahinga sa Mount Samat. Ano siya eh, combination siya ng nature and history. So, doon tayo kanina galing sa may Mount Samat at ngayon eh, pasok natin tong Duhat Trail. So, nag-explore explore lang tayo at tingnan natin kung saan tayo mapadpad. Pero isipin mo, kanina lang eh nandun tayo. <laughs> Napakataas. Ayan, so papunta po tayo ng Duhat Trail. Ito na po ang trail. Drive safely. Madaming sign dito na nakalagay drive safely. Oh, andito na tayo eh. Ay, doon. Oh. Ano, ganda naman Samat dito. Buong buo. Ganda dito. Ayun, daing uwak. Ha? Uwak. Dumaan. Tingnan natin. Dito oh. Yan, hindi ko na alam kung saan kami napadpad. Pero mukhang maganda nga niyo. Oh. Alam mo naman yung view. Oh, ito yung Duhat Trail. Ang ganda. O, tas hindi pa maano, hindi ganun kainit. Ang daming ulap. Ang ganda dito, parang Batanes din. Medyo taas baba nga lang yung daan. Tulad nito, napakatarik oh.
Ang lusong. Dito, dito. Dito niyo.
Papalipad ko po dito.
Oo. Oo, kaya doon. Ano mas maganda? Doon kaya, no? Kaso ano yun eh. Lupa.
Saan po? Doon po.
Oo.
Lupa po.
Ito na lang.
Alright, nandito na nga tayo sa Duhat Trail. Isa sa mga tahimik at magandang destinasyon dito sa Bataan. Kilala ito sa natural na tanawin at sariwang hangin na talaga namang nakaka-relax. Ang daan papunta rito ay maayos. At habang nag-ride, makikita mo ang mga magagandang tanawin. Walang kailangang hiking. Mag-ride lang at huminto para magpahinga, mag-enjoy ng view at huminga ng malalim habang nilalanghap ang sariwang hangin. Dito, mararamdaman mo ang kapayapaan ng kalikasan habang tinatanaw ang kagandahan ng paligid. Ang Duhat Trail ay isang magandang lugar para mag-relax at mag-recharge. Matapos nga ang Duhat Trail ay nagpatuloy kami sa pag-ride patungong Mariveles para bisitahin ang Panoypoy Cove. At habang nag-ride, may mga nadaanan kaming wildfire dahil sa sikat ng araw.
Kaya kasalukuyan no, may wildfire oh. Ayan yung mga bumbero. Nasunog yung mga tuyong damo. Ayun yung mga bumbero. Dito yan sa may Mariveles. Sobrang lakas ng apoy.
Sa ilalim natin ay naglalaglagan yung mga ano, dahon, yung mga damo na nasusunog. Sa taas kasi natin ay ano.
Oo.
Ang ganda ng tanawin dito oh. Ayun oh.
At habang kami patuloy na nag-ride, ay nakakabilib naman talaga ang tanawin ng bundok at dagat na dinadaanan ng kalsada.
Kaya pala dinadayo yung Mariveles. Maganda pala dito eh.
Daanan pa lang po.
Ha?
Daanan pa lang.
Oo, sa daanan pa lang, busog ka na eh.
At pagdating namin sa bayan ng Mariveles, kapansin-pansin na ito'y buhay na buhay. Abala ang mga tao, makulay ang market, at masigla ang komunidad.
Ay, Mariveles, Public Market. Hindi tayo.
At ayun nga, sa hindi inaasahang pagkakataon, eh, nagloko ang ating mapa. At pati kami nalito. Naligaw, pero kasama yan sa pag-explore kaya hindi kami nagpatinag at hinanap na lang namin ang daan.
Makakaligaw dito, nababali yung ano natin. Saan ba dito? Oo, meron nga. Ako, tayo ng asagama, mga habol.
Lalaki.
Mga habol yung aso.
Ah,
Yung aso. Mga habol. Amo niya yata yan eh. Nahabol niya yung amo niya oh. Nahabol siya. Layo!
ano?
Record ba ako? Naka-record ako. Ah, napapahabol pala eh. Kaya pala eh. Oh. Nalaro-laro oh. Oh. Habol yung aso. Pagod yung aso na yan. Oh. <laughs> Ano natin siya.
Ah, ito Panoypoy oh. Wala. Kaya kaya yan? Kaya yan.
Ano?
Kaya yan. Kinaya ko nga ito nung sa Puerto Galera eh. Ito ba yun?
Kaya saan kayo? Panoypoy?
Oo.
Dito na lang kayo, kuya.
Ah, dito? Dito daan?
Dito lang naman na 5 minutes ang lakad.
Ah, dito na lang paparada. Ayun, nakarating din tayo sa Panoypoy. So, after natin mag-park doon sa, katapos natin mag-park doon sa may bungad, ng halagang 4, 20, tapos natin <laughs> nabubulol ako. So doon tayo galing at doon tayo nag-park. Ang parking ng tricycle <laughs> ng motor ay 20 at ang entrance ay 10 pesos per person. So mula doon eh mga 5 minutes na lakaran paakyat dito sa may Panoypoy Cove. Doon may baka. Ang ganda ng ano, tanawin oh. Ayan oh. Medyo may katarikan na lakaran. Wala pa kami sa dulo. <laughs> Eh, ang ganda na ng tanawin. Sulit ah. Medyo may kalayuan nga lang pero dumaan din tayo ng rough road. Pero okay naman. Yun oh, bangin oh. May beach doon. Kaso bangin. Meron pa dun sa tuktok. Subukan natin pumunta doon.
Aakyat pa kami doon sa ano, sa tuktok. You know. Medyo yung mga damo dito natuyot dahil sa kainitan siguro. Dahil summer na. So, ayun. Medyo madulas din yung daan. Oh. Ano yun?
Napagitnaan nga talaga.
Ha?
Pagitnaan.
Pagitnaan tayo ngayon. Bundok. Tapos dito naman ay dagat. Ayun oh.
At ngayon, nandito na nga tayo sa Panoypoy Cove, isang tahimik at natural na destinasyon dito sa Bataan. Dahil tag-init, tamang-tama ang panahon para mag-camping at mag-enjoy ng sariwang hangin at mga kahanga-hangang tanawin. Ang lugar na ito ay malawak na open spaces. Saktong-sakto para sa mga nais mag-bonding sa kalikasan. Mula sa tuktok ng camping site, makikita mo ang mga kamangha-manghang tanawin. Kabilang na ang mga bundok at ang sikat na Five Fingers na tiyak na nagbibigay saya at kilig sa mga nature lovers. Kung naghahanap ka ng relaxation o adventure, dito mo matatagpuan ang perpektong balanse. Magdala lang ng camping gear, tubig at pagkain at siguradong magiging isang memorable na karanasan. Kaya kung gusto mo makaranas ng kalikasan sa pinakamagandang paraan, huwag palampasin ang pagkakataong bisitahin ang Panoypoy Cove. Hanggang sa susunod na adventure, sana'y magdala ka ng magagandang alaala mula dito.